Te, ne. Ako ay labing tatlong gulang. Ah, taon, taong gulang. Nakatira ko sa Purok Sais, Mandasigon to, Bayog Island.
Diri tanaw ba? Tapos is- istorya to experience nimo.
Una to, anang nga, nangatulog pa mi. Then, oh, Bisaya sir, o Tagalog. <laughs>
Ay kasawi.
na, na, nangatulog mi. Man, akong papa ato, nagsurvey siya kay kusog mga hangin og kwan, ulan. Aw di hina na mo ulan pero kusog ang hangin. Dayon pag pagka taod-taod gipukaw akong ma, aw, gipukaw sa akong papa ang akong mama. Gipukaw sa akong papa ang akong mama. Dayon pagkala, pagkalapaw sa tubig sa among salog, bento namin ipampukaw sa among manghod. Then nagkuan mi, nagandam mi sa among mga sa, mga, mga gamit namo na basing masalbar pa namo ba na wa man wa man mi ga-expect na ma-wash out na among balay na mga mga anod mi. Mukat katong nilalom ng tubig katong ni kuan na abot na gyud diri sa liog nang katkat mi atong sa hapit na maabot sa ato punta. Unya pagka ang balay ito sa atbangan din namo nangaguba na dahil tungod sa troso na gakwan. Then katong mga balay na ito nangaguba padulong man sa mua. Pag abot sa mua dito na naguba ang balay. Naguba ang balay then dito may nagalagi-lagi mi sa mama din ako. Ug akong duha ka manghod, wala ako kabalo. Ako nalain sa go, natabunan man ko sa atop. Pagka dito na sa unahan, nakagawas ko sa atop. Then nakakita man ko og kawayan na murag surveillance na isaka ko. Di ko syagit, nagipangitan ako akong manghod og akong mama. Nakita man ako akong papa ug akong mama na naghawiray silang duha. Then dito sila nakagunit sa unta sa lubi. Muduo gusto mo sila moduol nako. Ko dira lang mo ma kay lisod kung mawalan kog mga parents nako na ako ra isa mabilin. Then pagka kuno to pagka muduol man gusto mo sila moduol nako. Then dito naanod sila kay kusog naman kay tubig din dako. Then naanod sad ko tungod sa ka sulog sa tubig, naigo sa kahoy, natumba ang akong gi tungtungan. Naanod ko gikan didto. Then nakakita ko galutaw nga murag kawayan, murag haligi. Ito ko nibalhin ko to sa pikas, naagi ko suba. Nabungkag man tong akong gisakyan na bungkag. Nanod ni sad ko. Nakagunit ko sa murag gamay nga kawayan na gamay ra gud siya, murag igo ra ako na ako mawiran ba. Tungod sa kasulog, naubo akong sanina. Naubo akong sanina. <clears throat> <laughs> Pagkaon, naningkamot ko hawi jud pero tungod sa kasulog naigo jud akong likod og kahoy. Then na sige, hapak-hapakan ako og tubig tungod sa kwan na hapak-hapakan na nakabuhi ko. Then nakakuan ko, naka nakagunit na sad ko sa poste didto, na abot na ako dito sa dagat. Then dito ra ko na nakit-an na daghang kay tao na nangitag tabang nang abi na ako rin naanod, daghang man sad, pero katong kauban niya nako nga babae, bata sad, may sa tumlang oy. Giapak mi dako kay balod, then dala kahoy dito, natabunan min duha. Pero nakakita mo kog bangag dito ko ni gawas. Siya may wala kagawas na kuan sa lalom, natabunan sa kahoy. Naningkamot ko kakuha, then hantod naabot ko dito sa kilid sa baybay. Na, nagdali-dali ko kay naglisod ko kuan sad adto sa baybay. Kay kuan man, tungod sa kahoy nga tag-as kayo ba, gaali. Then sulog sa kuan sa kayo, nasuyupon ko sa tubig padung sa kuan. Nag usay, maana ko then balik na sad. Naningkamot jud ko, hantod nakaabot ko ito sa kuan. Dako dako pa man tubig, tagatuhod pa man din sulog sad. Nagpaabot na lang ko og muhunas. Dito nagpaabot ko, then abot ko sa baybay, gipa gipakaon sa kog kuan. Kay naman nakakita nako akong ante. Nawala sa diyang asawa, missing. Dayon ako na bye-bye din gipainom ko murag mga kuan Nescafe. Aw, Nescafe, kupi ko, kupi ko, then kaon kog saging. Then nakita mo ko sa akong uncle na nakasurvive sad. Then gipa gipabalo ko nga buhi pa akong papa. Then didto na nakita mi sa akong papa dito sa kuan kaya sa amo adapit. Then didto na nag kuan kuan istorya. Then nangayo ko tabang sa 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 A B S C B N.
A B S C B N.